Tahimik ang buong bahay. Tanging ugong ng bentilador at mahinang kaluskos ng mga dahon sa labas ang maririnig. Gabi na, pero ramdam ko pa rin ang bigat ng araw na kanina ko pa bitbit. Para akong binabato ng sariling konsensya sa bawat hakbang. Ilang beses ko nang pinilit kalimutan. Pero ngayong nakaupo siya sa harap ko, ramdam ko na wala na akong ligtas na paraan kundi ang magsalita. Hawak ko ang baso ng tubig pero parang alak ang laman. Nakalalasing, nakakaantok, nakakaalipin ng damdamin. Nanginginig ang mga daliri ko, malamig ang palad, at bawat tibok ng puso ko'y parang nakikipagkarera sa kaba. Bert, halos pabulong kong sambit. Itinaas niya ang tingin mula sa hawak niyang cellphone. Walang ibang tao sa bahay, kami lang. At doon ako tuluyang nanghina. Wala na akong matatakbuhan kapag nagsimula na akong magtapat. Bakit? May problema ba? Tanong niya. Kalmado pero bakas ang pag-aalala sa boses. Tumingin ako sa kanya diretsyo. Para bang binabasa niya ang mga mata ko. Hindi ko alam kung saan ko nakuha ang lakas ng loob. Pero hinayaan kong sumabog na ang matagal ko nang ikinukubli. May kailangan akong sabihin, isang bagay na matagal ko nang tinatago. Umayos siya ng upo, iniwan ang cellphone sa mesa, at nakatutok lang sa akin. Ang titig niya ay may halong kaba at paghihintay. Doon ko naramdaman na wala nang atrasan. Hindi ko na kayang ituring na parang wala ang nangyari sa atin. Yung gabing yun, huminto ako, nilunok ang namuong luha sa lalamunan ko. Hindi na ako matahimik. Hindi ko kayang magpanggap na normal lang. Kasi tuwing naiisip ko, bumabalik lahat. Yung init, yung titig, yung pakiramdam na parang ako lang ang iniisip mo. Parang biglang tumahimik ang mundo. Tila mas lumapit ang hangin sa pagitan namin. Nakakunot ang noo niya, pero hindi siya umiwas ng tingin. Mira, mahina niyang banggit, parang may gustong pigilan sa sarili. Takot akong sabihin ito noon, patuloy ko. Takot ako kasi alam kong mali. Pero hindi ko rin kayang itapon na lang sa limot. Ikaw ba, naramdaman mo rin ba? O ako lang ang nabaliw sa isang gabing hindi naman dapat nangyari? Nagtagal ang kanyang katahimikan. Ramdam ko ang init ng hininga ko, habang siya'y nakatitig lang sa akin na para bang hinahanap ang tamang sagot. Sa pagitan ng bawat segundo, parang may kumakabog sa dibdib kong gustong sumabog.
At saka siya ngumiti. Hindi buo, hindi malinaw, pero sapat para guluhin lalo ang isip ko. Hindi ko alam kung ngiting pag-amin or ngiting pagtanggi, pero isang bagay ang malinaw. May apoy sa pagitan naming dalawa, at nagsimula itong lumiyab muli sa gabing iyon, sa mismong sala ng bahay na dapat ay ligtas at banal. Doon nagsimula ang pagtatapat na babago sa lahat ng alam ko. Minsan, hindi mo talaga maipapaliwanag kung paano nagsisimula ang isang bagay na hindi mo naman plinano. Walang script, walang babala. Parang bigla na lang sumabog ang mundo mo sa isang iglap. Ganito ko natatandaan ang gabing iyon. Birthday ng kapatid ko, at gaya ng nakasanayan, may simpleng handaan sa bahay. Nandun ang ilang kamag-anak, ilang kaibigan, at syempre si Bert, ang asawa ng kapatid kong babae. Tahimik siya palagi. Pero kapag may inuman, nagiging mas palabiro, mas open, mas tao. Sa umpisa, masaya lang. Tawanan, kwentuhan, asaran. May hawak akong bote ng beer, at siya na may nasa tapat ko. Paminsan-minsang sumasabat ng joke na sobrang corny pero nakakatawa pa rin. Hindi ko alam kung dahil ba sa tama ng alak o sa init ng tingin niyang minsan ay napapatama sa akin. Pero iba ang kabog ng dibdib ko. Pagkatapos ng hating gabi, isa-isa nang nagpaalam ang mga bisita. Naiwan kami, ako, siya, at ang ilang hugasin na hindi ko pa maasikaso. Sabi ng kapatid ko, matutulog na raw siya dahil maaga pa ang pasok kinabukasan. Naiwan kaming dalawa sa sala. May dalawang bote pang bukas sa mesa. Last shot? Biro niya sabay abot ng baso, napangiti ako. Sige na nga. Para sa celebrant, kahit tulog na siya. Nagtagpo ang mga mata namin habang nagtatawanan. Simple lang dapat yon, pero habang tumatagal, iba ang bigat ng tingin. Para bang may sinasabi ang kanyang mga mata na hindi kayang bigkasin ng bibig. Hanggang sa dumating ang sandaling wala ng usapan, katahimikan lang. Tahimik pero hindi komportable. Katahimikan na puno ng kuryente, ng init, ng kung anong hindi dapat. Umupo siya sa tabi ko, masyadong malapit para sa normal na magbayaw. Ramdam ko ang init ng balikat niyang halos sumayad sa akin. Ang amoy ng alak at cologne niya ay humalo sa hangin, at dun ko naramdaman na parang hindi na ako makahinga ng normal. Mira, mahinang tawag niya. Tumingin ako sa kanya. At doon parang huminto ang oras. Ang titig niya, diretso, malalim, at parang sinasabi, "Nararamdaman mo rin ba ito?" Hindi ko na maalala kung paano nagsimula. Basta bigla na lang niyang hinawakan ang kamay ko. Mahigpit, parang ayaw pakawalan. Nag-init ang buong katawan ko, at kahit dapat akong umatras, hindi ko magawa. Napatitig ako sa kanya, at napalapit kami ng napalapit hanggang sa halos magdikit ang aming labi.
Pero hindi iyon tuluyang nangyari. Nabitin, natigil. Ang hininga niya ay ramdam ko sa pisngi ko, at ang kamay niyang humawak sa akin ay parang apoy na kumakalat sa balat ko. Niyakap niya ako mahigpit matagal, parang sabik na sabik na matagal na niyang itinatago. Sa gabing iyon, walang halik, walang malinaw na kasalanan. Pero ang yakap na iyon, ang titig, ang init ng hininga, iyon ang naging apoy na hindi ko na muling nakalimutan. At mula noon, hindi na ako naging pareho. Kahit anong pilit kong itanggi, bumabalik at bumabalik sa isip ko ang gabing iyon. Ang gabing nag-ugat ng lahat ng kaba at lihim na dala ko ngayon. Parang bumigat ang hangin matapos kong bitawan ang mga salitang matagal kong kinimkim. Pakiramdam ko'y narinig ng bawat pader ang pagtatapat ko. Nanatiling nakatitig si Bert sa akin, walang imik. Para bang hindi niya alam kung hihinga ba siya o hindi. Mira, mahina niyang sambit, halos hindi ko pa narinig. Kita ko sa mga mata niya ang gulat, pero higit doon, ramdam ko rin ang bigat ng konsensya sa balikat niya. Parang gusto niyang tumayo at umalis. Pero nakapako lang siya sa kinauupuan. Hindi makagalaw. Wala akong intensyon na guluhin ang lahat. Mabilis kong dagdag. Halos nanginginig ang boses ko. Pero hindi ko na kaya. Ayokong ituring na wala lang yung gabing yun. Kasi sa akin hindi iyon basta pagkakamali. May ibig sabihin iyon. Huminga siya ng malalim, pinikit ang mga mata, at saka tumingin muli sa akin. Nakakunot ang noo niya tila galit o nagpipigil, pero nang magsalita siya, iba ang tono. Alam mo bang ilang beses kong pinilit kalimutan yon? Mababa ang boses niya, mabigat. Ilang beses kong sinabi sa sarili ko na lasing lang tayo, na wala akong naramdaman. Pero sa tuwing nakikita kita, bumabalik lahat na bigla ko, parang biglang gumaan at sumikip ang dibdib ko ng sabay. Hindi ako nag-iisa, pero kasabay ng kilig ay ang matinding takot. Bert, hindi ko na natapos ang sasabihin. Lumitaw ang kaunting ngiti sa gilid ng labi niya. Hindi malinaw kung ngiting masaya o mapait. Tanga tayo, Mira, bulong niya. Dapat wala itong ibig sabihin. Dapat kalimutan na lang. Pero hindi ko magawa. Tumigil kami pareho. Wala nang salita. Ang katahimikan ay mas malakas kaysa sa anumang sigaw. Ang pagitan namin ay ilang pulgada lang. Pero pakiramdam ko'y mas mainit pa kaysa apoy. Ramdam ko ang hininga niya, at bawat segundo ng pagkakatitig namin ay parang delikadong laro. Isa pang iglap, at baka tuluyan nang bumigay ang lahat. Pero pinigilan niya. Umatras siya ng bahagya, kinagat ang labi, at saka muling nagsalita.
Kapag nalaman ito ng ate mo, masisira lahat. Kaya pakiusap, huwag na nating ulitin. Pero habang sinasabi niya iyon, hindi tumutugma ang kanyang mga mata. Sa ilalim ng pagkukunwari, nakita ko ang parehong damdamin na pilit niyang tinatago. Ang apoy na ayaw niyang aminin, pero hindi niya rin mapatay. At doon ko naunawaan. Mas delikado ito kaysa sa inakala ko, dahil hindi lang ako ang nagtatago ng lihim. Siya rin. Mula nang mangyari ang gabing iyon ng pagtatapat, para bang nagbago ang ihip ng hangin sa bahay. Wala namang malinaw na nangyari pagkatapos, pero ramdam ko sa bawat galaw, sa bawat sulyap, na hindi na kami kagaya ng dati. Tuwing nagkakasabay kaming tatlo, ako, si Bert, at ang kapatid kong si Liza, parang laging may nakatabing pader sa pagitan namin. Nakaupo ako sa lamesa, nagkakape, habang si Bert ay nagbabasa ng dyaryo sa sala. Hindi naman kami nag-uusap. Pero bawat segundo'y ramdam kong aware kami sa presensya ng isa't isa. Kapag napapatingin ako sa kanya, nadadatnan ko siyang nakatingin na rin pala sa akin. At pareho kaming mabilis na lumilihis ng tingin. Uy, Mira, bakit parang tulala ka dyan? Tanong ni Liza minsan habang nag-aalmusal. May problema ba sa trabaho? Napakagat ako ng labi at ngumiti. Ah, wala. Pagod lang siguro. Pero sa gilid ng mata ko, nahuli kong nakatingin si Bert sa akin. Hindi mahaba, pero sapat para bumilis ang tibok ng puso ko. Gabi-gabi, hindi ako makatulog. Ramdam ko pa rin ang bigat ng mga sinabi ko sa kanya at ang mga sagot niyang hindi rin malinaw. Paulit-ulit kong naaalala ang titig niya, ang pagkakahawak ng kanyang kamay noon, at ang mga salitang binitiwan niya. Hindi ko magawa. Isang gabi, habang naghuhugas ako ng plato, naramdaman kong may tumayo sa likod ko. Napatigil ako nang maramdaman ko ang init ng kanyang hininga malapit sa batok ko. Salamat sa luto. Halos mabitawan ko ang baso sa kaba. Hindi ko siya tiningnan, pero ramdam kong nakatayo lang siya roon. Malapit. Masyadong malapit para maging normal. Nang lumingon ako, mabilis siyang umatras at nagkunwaring kukuha lang ng tubig. Muntik na akong mabuking. Isang linggo pagkatapos, habang nanonood kaming tatlo ng T V sa sala, biglang dumating ang sandaling halos mahuli kami. Nakaupo si Liza sa isang gilid, busy sa cellphone, at ako nama'y nasa kabilang sofa. Si Bert nasa tapat ko. Walang salita, walang kilos. Pero nagtagpo ang mga mata namin at tumagal ng ilang segundo. Sobrang tagal para maging inosente. Mira? Tawag ni Liza. Napalakas ang kabog ng puso ko. Pwede bang pakikuha yung charger sa kwarto? Mabilis akong tumayo, halos madapa sa pagmamadali, at habang papalayo ako, ramdam kong sinusundan ako ng tingin ni Bert.
Simula noon, naging mas mahirap itago. Lahat ng kilos ay nagiging hinala. Lahat ng titig ay nagiging banta. At bawat araw na lumilipas, mas lalo kong nararamdaman na may nakapansin na si Liza. At kung totoo iyon, mas lalo kaming nasa panganib. Tahimik ang kwarto. Ang lamig ng gabi humahaplos sa balat ko, pero hindi iyon ang nagpalamig sa puso ko. Sa halip, parang apoy ang patuloy na naglalagablab sa dibdib ko. Hindi ko matukoy kung ito ba'y init ng damdamin o init ng pagsisisi. Nakaupo ako sa gilid ng kama, ang bintana'y bahagyang bukas. Dumarampi ang malamig na hangin, pero hindi nito mapawi ang init na dala ng alaala ng gabing iyon. Ang bawat haplos, bawat titig, bawat yakap ni Bert, lahat ay parang nananatili sa balat ko, sa mga butil ng alaala na ayokong kalimutan. Ngunit kasabay ng init na iyon ay ang kirot ng konsensya. Tama ba ang ginawa ko? Tama ba ang pag-amin ko? O baka sinimulan ko lang ang pagkawasak ng lahat ng mahal ko? Ang pamilya, ang kapatid ko, at pati ang sarili kong kapayapaan? Pinikit ko ang mga mata. Pilit pinapalayas ang mga imaheng bumabalik. Pero parang lumalakas lang sila sa bawat hininga ko. Ang yakap niya, ang halik na hindi natuloy, ang mahigpit na titig. Lahat ay bumabalik na parang paulit-ulit na pelikula sa utak ko. Bakit ko ginawa ito? Bulong ko sa sarili. Para ba sa kalayaan ng damdamin ko o para sa isang sandaling ligaya na alam kong mali? Habang pinagmamasdan ko ang dilim ng kwarto, naramdaman kong ang puso ko'y gumigimbal. Ang isip ko'y sinasabi, ito ay mali. Ito'y kasalanan. Pero ang puso ko'y sumisigaw ng hindi ko kayang kalimutan. Hindi ko kayang itanggi na may init sa pagitan namin. Isang patak ng luha ang dumulas sa pisngi ko. Hinawakan ko ang sarili ko, parang sa ganon, may konting ginhawa. Ngunit alam kong walang sino mang makakaunawa ng kumpletong bigat ng nararamdaman ko. Ang tanging kasama ko lang ay ang alaala at ang sariling konsensya na tila ba nagbabantay, naghuhusga, at nagmamahal sa parehong sandali. Para bang dalawang mundo ang nakikipag-away sa loob ko. Ang mundo ng tama at mali, ng konsensya at damdamin, ng init at lamig. At sa gitna ng lahat, ako'y natutulog sa gabi na may tanong. Tama ba ito? O mali? Bawat sagot na sinusubukan kong ibigay sa sarili ko ay laging nagbabalik sa parehong tanong. Wala pang katiyakan, wala pang kalinawan. At iyon ang pinakamahirap. Ang hindi ko alam kung alin ang pipiliin. Ang apoy ng damdamin o ang kapayapaan ng konsensya.
Hindi ko inaasahan na sa sandaling iyon, mabubunyag ang mas malaking lihim. Akala ko kami lang ang may dala ng bigat sa pagitan namin. Ang gabing iyon, ang titig, ang init. Ngunit lumalabas na may ibang apoy na tinatago si Bert. May kailangan rin akong sabihin, Mira. Mahina niyang bulong sa sala habang nakatingin sa akin na parang nag-aalangan. Anong ibig mong sabihin? Tanong ko, ramdam ang kaba sa bawat salitang lumalabas sa bibig ko. Tumigil siya, hiningang malalim, at saka nagpatuloy. Hindi lang sa gabing iyon. May nangyari rin sa akin sa opisina. May babae rin, para bang bumagsak ang mundo ko sa sahig. Panahon ng ilang segundo, wala akong marinig kundi ang sariling tibok ng puso. Ang selos, ang galit, ang takot. Lahat ay sabay-sabay sumabog sa dibdib ko. Bakit? Bakit ngayon mo lang sasabihin? Halos sigaw ko sa kanya. Pero hindi talaga basta sigaw. Parang hina na ng damdamin ko ang boses ko. Pinipigilan ko ang sarili ko, Mira. Pinipigilan ko para sa pamilya. Para sa... Para sa iyo, sagot niya. May halong paghingi ng tawad at lihim na lungkot. Hindi ko alam kung sasabihin ko ba sa kanya ang nararamdaman ko o sisigaw ng galit. Ang puso ko'y sumisigaw ng selos, ngunit ang katawan ko'y tila naguguluhan. Gusto ko siyang saktan sa salita, ngunit gusto ko rin siyang yakapin dahil hindi ko kayang mawala siya. Pero, bakit ako? Bulong ko halos hindi marinig. Kung may iba ka, bakit ganito pa rin? Siya na may tumayo at dahan-dahang lumapit. Dahil ikaw ang iba sa lahat ng iyon. Ikaw ang hindi ko kayang mawala. Kahit may nangyari, kahit may iba, ikaw pa rin ang puso ko. Parang hinila ako ng mga salitang iyon sa gitna ng alon ng galit at selos. Hindi ko alam kung umiiyak ako o natutunaw sa init ng kanyang tingin. Halos hindi ko mapigilan ang sarili ko. Ngunit sa parehong sandali may takot. Takot na baka hindi na siya maging akin sa ganitong paraan. Na baka ang iba pang babae sa buhay niya ay magdulot ng distansya. At sa takot na yon, mas lalo kong naramdaman ang init ng damdamin namin ni Bert. Nagtagal kami sa sala, magkatitig, halos nagdugtong ang hangin sa pagitan namin. Ang bawat kilos, bawat paghinga, bawat pintig ng puso, parang sinasabi sa amin na mas delikado ang aming sitwasyon kaysa sa inakala namin. Hindi kami pwedeng maging normal. Ngunit kahit ganito, hindi nawala ang apoy. Mas lalo pa itong lumakas, kasi ngayon, may halong selos at takot sa pagkawala. At sa halip na mapawi ang damdamin, mas lalo itong nagiging masidhi. At doon ko naunawaan. Hindi lang basta lihim ang tinatago namin, kundi ang panganib at init ng damdamin na maaaring sumabog anumang sandali.
Hindi ko na matiis ang bigat sa dibdib ko. Sa wakas, lumabas lahat ng hindi ko nasabi, lahat ng hinimok ng damdamin ko sa loob ng maraming linggo. Bakit mo palaging ginagawa ito sa akin? Sigaw ko sa sala, halos humahaplos ang mga salita sa bawat pader. Bakit kahit alam mong mali, pareho nating nararamdaman ang init na to? Si Bert, nakatayo sa harap ko, nakangiti pero may halong lungkot at galit sa mata. Hindi ko rin alam, Mira. Hindi ko rin kayang pigilan, sagot niya. Boses na nanginginig. Ramdam ko sa bawat salita ang sariling pagnanais na bumigay sa damdamin. Parang huminto ang oras sa pagitan namin. Ang bawat hininga, bawat titig, bawat pintig ng puso, tila nagsasalita sa amin. Parang sinasabi, kung susuko ka, masisira lahat. Hindi namin matiis na tumayo lang. Lumapit kami sa isa't isa. Yakap ang una. Mahigpit, matagal. Parang gusto naming itama lahat ng pagkukulang at itago ang takot sa bawat isa. Ramdam ko ang init niya sa katawan ko, at ang bawat haplos ay nagbabalik ng alaala ng gabing iyon sa opisina, sa sala, sa bawat yakap at titig na hindi namin mapigilan. Hindi natin pwedeng gawin ito, bulong ko, halos walang boses habang hinahawakan ang kanyang braso, ngunit sa parehong sandali, ramdam ko ang tibok ng puso ko na kumakabog at sabik sa bawat sandali niya. Alam ko, pero hindi ko na kayang umiwas, sagot niya. Halos lumalapat ang katawan niya sa akin. Halos sumabog ang damdamin namin. Lahat ng iniwasan at pinigil na sensasyon, lahat ng lihim na init, lahat ng tensyon at selos. Sabay-sabay, halos maglapat ang labi namin, halos humalo ang init ng hininga, ngunit sa parehong sandali, naramdaman namin ang bingit ng pagkawasak. Kung susuko kami sa damdamin, masisira ang lahat ng pamilya, relasyon, at tiwala. Napahawak ako sa kanyang braso. Nagtagal ang titigan namin, halos hindi na namin kailangan magsalita. Ang katahimikan sa pagitan namin ay mas matindi kaysa sa anumang salita. Isang tahimik na babala at pangako sabay-sabay. Ilang minuto kaming nagtagpo, nagtagpo sa init, sa luha, sa hininga. Halos hindi ko na alam kung umiiyak ako dahil sa sakit or sa init. Halos hindi ko alam kung siya ba'y umiiyak rin o dahil lang sa pagkakakulong ng damdamin na ayaw palabasin. At sa huling sandali bago kami tuluyang bumitaw, napagtanto naming pareho. Kahit gaano man kasidhi ang damdamin, kahit gaano man init ang apoy, hindi pwedeng bumigay. Hindi pa, hindi pa ngayon. Ang yakap ay unti-unting lumuwag, ngunit ang init, ang tensyon, ang apoy, lahat ay nanatili sa pagitan namin. Ramdam namin. Mas delikado pa kaysa dati. Mas masidhi. At mas mahirap tiisin.
Matagal akong nanatiling nakaupo sa kwarto, nakatitig sa dingding, habang ang isip ko'y paikot-ikot sa mga nangyari. Ramdam ko ang init sa dibdib ko. Ang bawat pintig ng puso ko ay parang paalala ng gabing iyon, ng bawat titig, yakap at hininga. Ngunit kasabay ng init, ramdam ko rin ang bigat ng desisyon. Kailangan kong pumili, pumili sa pagitan ng damdamin at konsensya. Sa pagitan ng apoy na pilit naming tinatago at ng kapayapaan na maaaring mawala kung susuko kami sa tukso, sa pagitan ng sarili kong kaligayahan at ng kapatid na hindi dapat masaktan. Lumapit ako sa sala kung saan nakaupo si Bert. Nakita ko siyang nakatingin sa bintana. Tila abala sa sariling iniisip, ngunit ramdam ko ang tensyon sa pagitan namin. Hindi mawawala. Bert, mahina akong tawag, sabay hinga ng malalim. Tumalikod siya at tumingin sa akin. Mata niya'y parehong lungkot at pagnanais. Kailangan nating pag-usapan ito, sabi ko. Pilit kong makapit sa kontrol ng boses ko. Hindi ko na kayang ituloy ang mali. Kahit ramdam kong ikaw ang hinahanap ko. Kahit ramdam kong ikaw ang init na gusto ng puso ko. Hindi pwede. Huminga siya ng malalim. Ramdam kong pilit niyang pinipigilan ang sarili. Alam ko, sagot niya, halos bulong, halos luha, halos mabiyak ang puso ko sa mga salitang iyon. Gusto kong yakapin siya. Gusto kong maramdaman ang init na tila huling pagkakataon na mararanasan namin. Ngunit alam ko rin, kung susuko kami ngayon masisira ang lahat, pero hindi ko rin kayang sabihin na wala kang halaga sa akin. Bulong niya, dahan-dahang lumapit. Ang titig niya ay may halong lungkot, selos at katotohanan. Ikaw pa rin ang pinakaimportante sa akin. Pero kailangan nating bitawan ang mali para hindi masaktan ng iba. Napatitig ako sa kanya, halos bumigay sa damdamin. Ngunit pilit kong hinawakan ang sarili ko. Oo, kailangan nating tapusin bago pa masira ang lahat. Masakit man pero malinaw. Ito ang tama. Nagtagpo ang mga mata namin. May halong pagluha at pag-ibig na hindi matutumbasan ng salita. Parang sinabi ng katahimikan ang lahat ng hindi namin mabigkas. Ang init ay nandyan, ngunit ang tama ay mas mahalaga. Naglakad ako palayo, at siya'y nanatiling nakatayo sa sala, nakatingin sa akin. Ang bawat hakbang ko'y puno ng lungkot, ngunit may kaunting ginhawa na sa wakas. Nagawa naming pumili ng tama, ang init, ang apoy, ang lahat ng lihim mananatili sa alaala, ngunit hindi nahahantong sa pagkawasak. Sa huling sandali, ramdam namin na kahit masakit, may liwanag sa pagpili ng tama. Kahit na ang puso ay pilit pinipigilan ang sarili.
At sa katahimikan ng gabi, naiwan kaming mag-isa. Alam na hindi kami magkakaroon ng kabiguang moral, kahit ang damdamin ay nananatiling magulo, tahimik ang buong bahay. Ang ilaw mula sa lampara sa tabi ng kama ay mahina, tila ba nagbabantay lang sa bawat galaw ng anino. Nakaupo ako sa gilid ng kama, nakatingin sa dingding, habang ang isip ko'y paikot-ikot sa lahat ng nangyari. Hindi ko maiwasang balikan ang bawat sandali. Ang titig niya, ang haplos na halos magdugtong sa balat ko, ang init ng hininga niya sa bawat yakap. Lahat ng iyon ay nananatili sa akin. Parang apoy na hindi man nasunog sa labas. Pero nagiiwan ng marka sa loob ng puso. Alam kong mali. Alam kong hindi dapat nangyari. Ngunit sa bawat pagbabalik ng alaala, ramdam ko rin na may kahulugan ang bawat titig, bawat haplos, bawat sandaling pinili naming pigilan ang sarili. Hindi ko kayang sabihin na walang halaga ang mga iyon. Hindi rin niya at hindi rin kami. Pilit kong pinapakalma ang sarili. Pero ang damdamin ay parang apoy na pilit kong tinatabunan ng lamig ng konsensya. Paulit-ulit akong nagtatanong sa sarili, tama ba ang ginawa namin o mali? Ang puso ko'y sumisigaw ng init na ayaw ko pang bitawan. Ngunit ang isip ko'y nagbababala. Kapag bumigay kami, masisira ang lahat, ang pamilya, ang tiwala, ang sarili naming integridad. Nakabuntong hininga ako, pilit hinahaplos ang sarili. Parang sa ganoon makukuha ko ang ginhawa na hindi kayang ibigay ng alaala. Pero alam kong kahit anong pilit, mananatili ang bakas ni Bert sa puso ko. Parang isang lihim na hindi namin kayang ibahagi sa mundo. Ngunit hindi rin namin kayang burahin sa sarili. Napatingin ako sa bintana. Ang buwan ay malinaw, malamig ang liwanag, at ramdam ko ang katahimikan ng gabi na nagbabalik sa akin sa katotohanan. Kailangan naming pumili. Hindi namin ituloy ang mali, kahit ramdam naming pareho kami ang hinahanap ng isa't isa. Ang desisyon ay masakit, ngunit malinaw. Kailangan naming tapusin bago pa masira ang lahat. At sa katahimikan ng gabi, naiwan ako sa sariling bahay, nag-iisa, pinagmamasdan ang buwan, at nagmumuni. Kapag ang pagmamahal ay parehong tama at mali, alin ang pipiliin? Ang apoy ng damdamin o ang kapayapaan ng konsensya? Hindi ko alam ang sagot. Siguro, iyon ang tanong na mananatili sa akin magpakailanman. Isang lihim, isang apoy, isang alaala ng init na hindi kayang burahin ng panahon. Ang puso ko'y may bakas, ang isip ko'y may pasya, at ako'y natutong pumili, kahit masakit, kahit puno ng lungkot. Ngunit sa dulo nanatili ang tanong, at iyon ang nagpaalala sa akin na ang tunay na paglilinaw ay hindi laging nagtatapos sa kasiyahan.